Let us pray. Lord, bigyan niyo po ako palagi ng katahimikan. Katahimikan ng puso, isip at buong pagkatao. Sa pananahimik kong ito, hindi po ako malakas. Inaamin ko po sa inyo, Panginoon. Ako po ay nanghihina at alam ko po na kayo ang dapat kong kapitan. Alam kong kayo ang dapat kong paniwalaan na ang lahat ay magiging okay, ang lahat ay magiging maayos, ang lahat ay magiging tahimik. Kakapit pa rin ako sa inyong magandang plano. Kakapit pa rin ako sa inyong magandang bukas na pangako. Alam kong ang lahat ng oras na may problema ay mabilis na lilipas, mabilis na mawawala. Alam ko din, Lord, na hindi ibig sabihin ng wala akong nakikitang nangyayari ay walang nangyayari. Alam kong inumpisahan niyo na akong tulungan sa ibang mga bahagi ng aking problema. Alam kong magiging okay, Lord. Alam kong bubuti ang lahat. Alam kong makukuha ko ang plano niyo sa akin. I-guide niyo po ako at ituro mo sa akin, Lord, ang tama at tahimik na paraan. In Jesus' name we pray. Amen.
Welcome sa Tongs TV. Manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa Tongs TV. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Magandang araw mga katongs. At ayan, panibagong araw, panibagong vlog, panibagong harvest dito sa ating sitawan ano. Ayun nga pala, harvest tayo ng pang tatlo. So kahapon wala tayong naging vlog. Maghapon ng ulan kahapon ano, walang nagawa. So ngayon, harvest tayo ng sitaw. Pangatlong harvest natin, yun oh. Haba oh. Ang haba naman. Ito, walang kanin to. Ang haba oh. May mga naiwanan tayo. Lumalaki ng sagad. Yan oh. Ang daming bunga.
Ayan. Sa ilalim, daming bunga. Pagka na-harvest yung palay nito sa gilid, yan. Makakabila na tayo. Baba mo. Yun o. Abutin mo sa likod.
Puro lalaki na yan.
<laughs>
Kaya binibenta.
Oo.
Mura na panahon ng binibenta pala.
Bumagsak nga ang presyo eh. 40 na lang 100 ngayon.
Oh, yung malaking ano.
Oo, 40 na lang.
Barato, ano? Kasi ano nga sa palengke yun eh. Ay,
Dahil na kasing dyan eh.
pati ano, kasi mura ngayon. Lahat ng gulay, pati kaya kamatis, dati kamatis na 100.
Dati kamatis, oo. Ayun eh.
Ganun din. Ngayon, ala, puro baksak ng talaga ngayon.
Ay.
Hindi umaabot ng bunga, yung puno na. Kaya mo yan. Ito, malapit. Ito. Ito, malapit lang, oh. Kaya mo itong abutin, oh.
Ayun, ayun. Malaki. Yan, sa tapat mo na yan. Sa likod. Sa baba, sa baba. Eh, sa gawi rito. Oo. Tsaka yan, yung maiksi, kunin mo. Ito pa. Hoy! Dami pa. Ah. Sige, patali mo na kay nanay. At syempre mga katongs, kukuha ko ng aking gamot dito. Nilalaga ako tuwing maaga. Na guyabano. Yan, may tubig na yung pitak. So kuha din pala tayo ng pagkain ng manok. Kasi yung manok ko muna, mga katongs, sinulong ko muna. Yung 15. 15 na lang yan eh.
Marami naman tayong palay na makukuha dito. Ay, dahil na naman natin talbos, oh. Tuwing umaga, libre na ulam. Ito. Naiwan kasi ito nung nag-harvest. Pwede na to. At 15 lang naman yun mga katongs. Kaya na natin supplyan ng pagkain yan. Unti-unting feeds. Palay. Kasi kaya ako kinulong yung talong, hindi magtuloy ang bunga kasi tinutuka nila. May bunga na yung mga guyabano na ito mga katongso. Dami ng bulaklak ko. Ayun, oh. Ayun sa taas. So kukuha lang tayo dito sa baba ng usbong para hindi masira yung pamumulaklak. Mainam kasi ito mga katongs. Buhat nung umiinom ako nito, hindi na sumasakit yung bato ko. Tapos naging normal na yung pag-ihi ko.
Daming talbos. Kahapon kumuha ata si nanay. Ayusin pala namin to ngayon. Dahil tatanim tayo ng ano dito. Yung papaya natin malalaki na. Ito. Puputulin namin yung mga sanga ng akasya na yan para mawala ang lilim dito sa gawin ito. Itong mangga at saka sampalok, okay na yan. Lagyan mo ito. Kuha sapin. Sapin. Ayun yung isang one. Palanggana. Alam mo. Yeah, mga katongs, ito yung ating mga manok na kinulong ko muna. Yan o. Ito po ang tinira ko para panimula natin. So hindi ko na po ibebenta yan. Ito po yung galing kay Sir Wency na natira na 14 piraso yung babae. 13 yung babae. Tsaka dalawang tandang. Yung malaki at tsaka yung isa yun, yung malaking tandang galing kay Sir Wency.
Yung tatlo po dyan, Rhode Island, ayan o. Lalaki yan. So kinulong ko muna, eh kinakain yung talong natin, hindi ayaw magtuloy. Yung mga lumalabas na buko, tinutuka nila. So ayan po mga katongs, ano, nailaga na nga po yung kinuha kong dahon ng guyabano. At iinumin po natin ngayon. At maghapon pala. So ayan po siya. Kanina nga po pala mga katongs, di ko na pakita sa inyo, ano, nasa kulang 400 yung napitas nating sitaw. Galing kasi ko doon sa likod. Tinali ni nanay nasa 300 mahigit. Tapos yung iba iniwan, pangluto. Ayan nga po pala yung one. Ito ilalagay ko po ron para ilalabas ko yung mga seedling natin na ano. Ano tawag doon, yung kamansi at saka yung kakao para maarawan kasi marami ng tubo. Yan. Guyabano tea. Yo mga katongs, tapos ko nang ayusin to. Ayan, nailipat na rin natin yung mga punla natin. Yan, may tubo na oh.
Oh, bakit ako maganda? Matulog ng maaga. Maganda? Matulog ng maaga.
<laughs> Ayan yung Carolina Reaper.
Teka, dito.
Sino na utot sa'yo?
Iyon oh.
Ha? Ay, huwag mo ano sa mata mo yan, ma.
Kapal na ng bulaklak. Kaso namamatay yung ibang bulaklak. Natutuyo. Kulang sa araw. Nag-uulan kasi. Pero ito, ayan, ito mga nagtuloy oh. Ayan oh, tuloy na to.
Yung gunting ma. Ay na, kuha ang talbos. Talbos ang ulam. Saan? Ikaw, bakit ka buyoy? Ha?
Ninong niya si Bulol.
<laughs>
Kasi, ninong mo si Bulol. Asan ba? Uwi na ba?
Kuha tayo ang talbos. Kasi ito, kukunin ko na yung mga tulos nito. Lalagay ko doon sa talong. Tutulusan natin yung talong. Mahapay. Kuha tayong talbos. <clears throat> Ayan o, nag-stock na ng tubig mga katongs nung nag-uulan. Sa ngayon, pwede na sana yan kung magpupunla tayo. Kaya lang sabog tanim tayo eh. So hintayin natin yung mga katabi. Kung hindi natin sasabayan yan, mauubos yung isasabog natin ng ibon. Kasi tayo lang ang mangyayari doon. Tayo lang kasi ang magsasabog pag solo natin. Wala, mauubos ng ibon, ng maya. Kaya kailangan may kasabay tayo. Maraming talbos, oh. Ito din. Ito din. Ano din? Din. Kailangan mo kumuha talbos.
Ito na nga po yung kinuha nating talbos ng kamote. At syempre may dalawang sardinas tayo dito, bawang sibuyas, mantika at magic, then sili. So ayan na nga po ano. Gigisa lang natin yan. Konti lang. Bawal sa atin ng mamantika. Dito pala. Dito natin. Sandok. Sabayin na natin yan. Sili. Yun o mga katongs, luto na.